Hello mga B, may mga araw din bang sobrang demotivated at uninspired kayo? Yan ang nangyari sa akin kaninang umaga. Literal na pinilit ko ang aking sariling mag-exercise kahit na ayaw ng utak at puso ko na pumunta sa gym. Umandar na naman kasi yung pagiging negatron ko. Bakit ba kasi ako nagpapagod? Bakit ko ba kasi kailangan gawin to? Eh parang wala namang nangyayari. Halos hindi ko matapos yung mga sets ko dahil mas nangingibabaw yung negativity sa utak ko. Pero instead of ignoring those unpleasant emotions, I acknowledged them.
Hello mga B! Habang ako ay nagpapahinga dito sa locker room, what I like to do is I journal and put my thoughts on my journal application and do a little reflection habang ako ay nagpapahinga at pinapababa yung aking temperature.
Ito yung ginagamit kong journal app ngayon. Free ko lang siyang na-download sa App Store.
Ang maganda sa app na ito is meron siyang mga prompts na pwede mong sagutan, especially para sa akin na minsan nahihirapan na sa mga entries sa aking journal. There are so many prompts here. Like for example, gusto mong maglagay ng pictures, pwede. Gusto mong mag-answer ng reflection questions, pwede din.
Very secure din ito kaya hindi ito maa-access ng kung sino-sino. Dito ko sinusulat yung mga reflections, thoughts, frustrations at mga angst ko sa buhay. All of our emotions demand to be felt and acknowledged.
Tapos na ako mag-journal. Kaya pwede na maligo.
Yun lang.